Magandang umaga mga boss. Dito kami ngayon sa N L E X. Papunta kami ng Calamba, Laguna ngayon sa may Canlubang. Inagahan na namin dahil para hindi kami matatraffic ng ano, gusto. So ngayon nga, dito na kami sa may Skyway. So papalabas na kami halos ng Del Monte Toll Plaza. Tapos dire-diretso na kami papunta ng Laguna mga boss.
Kain na namin ng almusal mga boss. Alas singko kasi kami umalis sa bahay kanina eh. Kaya kailangan namin kumain dito. Pero may baon kami tanghalian, nagluto kami kanina. Yeah. Tang may tanghali, hindi na kami kain. Sa taas kaya! <laughs> Yeah, kilala. Nakalock na yung sasakyan doon. Nakalock na yata. Ah, ah, second floor kami.
Dito kami dadaan sa fire exit mga boss. Dahil sa gitna kasi may mga nag-oopisina na rin.
May ilang araw natin to ngayon? Ang lima, anim, pito. Ito yung kakabitan namin.
Ito na nga yung uh, assemble namin ng mga aluminum mga boss. Bali pinutol na namin ito sa Bulacan. Dinala namin dito. So ngayon i-assemble na lang namin para medyo mabilis yung trabaho namin.
Gabi? Ah, pwede.
Kaya medyo malayo talaga itong Canlubang Laguna mga boss.
Kung may ilaw eh. Kung ako overtime lang.
Kaya kailangan namin pagputol-putulin na doon tapos saka namin kakabit pagdating dito.
Kasi kung maggabi na, wala nang tulugan.
So pampitong araw na namin ngayon. Nung una namin ginawa, nung nasa baba, ang kalahati nung baba, ano na, mayroon nang nag-oopisina. Yun ang una namin ginawa dito. Inuunti-unti lang kasi ito dahil ano yung kukunti yung nagtatrabaho din dito. Kaya medyo natatagalan din kami dahil nakadepende lang kami doon sa gumagawa ng mga nagkikisame. Kaya nakasunod lang kami sa kanila. Pag may kisame na, saka lang kami magkakabit ng mga aluminum. Tapos saka namin lagyan ng salamin.
Dito kami dito pang Hindi ako ginagawa dito. April na pamasahe.
Sobrang ng mami.
Mami, mami. Sabi mo sa, sabi mo salamat sa mami.
Baka, ano suka, kaya pati baka pareha. Oh.
Ano lalapit natin?
Nasa iyo na lahat. Wala. Yung normal na ginagamit lang namin talaga.
Ano to kuya? Ang saan daw? Ang pintuan?
Ah, ito? Dito.
Dito pa rin sa pintuan ito.
Dito pa rin.
Dito pa rin.
Okay na yung ano?
Paano yun doon? Yung sa baba.
Sa frame na lang doon.
Baba lang.
Ano yung pantay ito? Naka-level?
Oo.
Ito lang ito, wala sa'yo.
Ito, nilevel namin ito eh.
Hindi, ibig sabihin ito, ito. Yung gano'n, no?
Ito, eh di ba sabi ko okay na yun?
Ito, ito, ito.
Sandali lang po, may inasikaso ako.
Ito, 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 yun yung yung...
Ah, ito?
Ayan, ayan. Baka ito, kailangan ito.
Okay, pwede siya.
Ah, ito yung hanap ko kasi. Ito nga para.
Kaya ano to?
Eh,
Eh, hindi siya one ten, one oh one lang.
Yung sa baba, maliit.
one oh one lang.
One oh one.
one oh one lang siya.
Ah, so one meter lang.
Mga eleven na diba? Papalagay ko na dito para dito sa
Pantay na tayo dito.
Tingnan mo lang kung one oh one lang yan.
Ha? Kaya nga.
Tapos dito. Pintura dito.
Yung mga gawa lang.
Ano yan? Ito lang. Mga dos o mahaba na. Yung normal na ginagamit lang namin tayo.
Oh, kala ko sila pumasok.
Ito ba tatanggalin?
Walang butas yan.
Ito
Meron yan, may butas yan isa.
Isa, isa, isa dito, saka doon. Meron isa din.
Susuot din naman yun.
Lawak din itong warehouse na ito dito sa may Canlubang mga boss. Meron pa doon sa harapan nitong building na ito. Napakalaki din.
So, nakabit na naman namin yung iba. Oh. Ano na. Balik na naman ulit kami ng Bulacan. So sa linggo, kakabit namin yung ibang mga aluminum dito. Para maano na, masukatan na rin nila yung salamin. So, kailangan muna namin ikabit lahat ng aluminum. Unti-unti lang namin dinala yung aluminum dahil di medyo mabigat, hindi kasya sa sasakyan. So yun doon, kaka, ano namin. So, kakabit namin sa linggo. Bali, kalahating araw lang yung trabaho namin dito. Kaya tapos na agad eh. So na kasi pinorder sa Bulacan yung mga ano pagdating dito, assemble na lang. Kaya um,
Bagay, itong frame na ito, iba na rin maglalagay.
Isilan pa yung kasama ko. Hmm.
Ito na yung mga sumunod na araw mga boss. Magkabalik namin, kinabit na namin yung salamin. Ayan, nilalagyan na naman ng mga X para makita ng ibang gumagawa dito.
Goods na. Goods na goods.
May mga nagtatrabaho pa kasi dito sa ano, kisame mga nagpipintura. Pero baka magulat sila eh, maumpog pa.
Ganyan ba talaga?
Kaya yan, nilalagyan na naman.
Dalawa.
O, di ba? O, steady talaga yan, o.
Kukuha pa ako ng isa.
Ito na.
Magsilat.
Silag na?
Magsilat pa yata dyan eh.
Ito na iwan?
Ha?
Naiwan.
<laughs> Naiwan. Hindi, baka isilan pa yan eh. Baka isilan pa.
Iniwan.
Heaven is closer now today.